Bisa mo, isako mo yung mga laruan na yun.
Itatapon mo ba?
Ba't ko itatapon? Ano, anong gusto mo? Itatapon ko o ano?
Huwag mo itapon.
Oh, sige, lagay mo sa sako para hindi ko itatapon yan. Mamaya mo nilalagay yung mga itatapon. Ipasok mo muna dyan yung mga hindi itatapon.
Pasok.
Sige. Kaya tayo dinadaga eh.
Pa! Pa, oh, plastic na ulam.
Sako mo lahat yung
Ito pa ang dami, oh. Yung mga malaki.
Yung mga gagamitin mo, huwag mo ipasok dyan. Kaya itatali ko yan.
Bakit?
Tural, ba't hindi itatali? Pinasok ko wala yan.
Gagamitin ko ito. Okay. Pa, pwede na to? Pa?
Lahat yan, pati mga nasa naka-plastic na yun, oh.
Sige, ito muna, una.
Ba't mo ilalim gagamitin yan? Ginagamit mo yan.
Nagamit ko naman to ah.
Oh. Ba't mo ilalim? Paano pag gagamitin mo, hindi nasa ilalim yan?
Papa, kasi yung kararo ko dito, laging nangunguha ng ano yun eh. Sticker.
Wag na yan mga ganyan. Yung mga laruan lang.
Kukuhain na kararo ko. Ah, wag din tong bola, kaya sige niya. Ano to? Ito. Papa, color to ha. Yay! Ito na tayo! Papa, okay.
Gusto ko. Gamitin ko pa yan. Papatay ba to? Pa? Pa? Pa?
Mm-hmm.
Ay, may laptop dito ha.
Ayun.
May laptop.
Tanggalin mo.
Mamaya. Wala akong gustong itapon dito. Kaya, lang pa.
Wala.
Pero ano, yan ko itatapon yung mga hindi ko gusto.
Ang dami laruan niya po ako. Dadali sa ano, kaya po.
Oh, sinungaling!
Ay, dali na.
Dami ko nga itatapon. Diba? Parang ano, kakasal.
Pagsasako mo yan.
Ulit pagkikita na lang.
Pagsasako mo yan.
Ay, si Eray nga, dalawang ganyan.
Ay, dali mo pa man.
Yung mga wasak-wasak na.
Ano ka?
Naku, tinapon ko na talaga, nilagay ko na sa sako.
Eh, no.
Pipili ko na lang yung madumi.
Sako mo, sako mo.
Inalam! Tapos
Huwag mo nang buksan, ipasok mo nang diretso yan.
Bakit naman?
Hindi.
Dami.
Papa, tatapon mo to?
Yun, ano gusto mo, itatapon ko o itatabi mo?
Itatabi. Gusto ko na bubuksan. Papa, puno na.
Piyak din na kami.
Pa,
Hindi pa yan puno, hindi lang maayos yung pagkakalagay mo dyan.
ayan na oh.
Ayoko kakausapin eh.
Iyak na kagabi, man.
Ah, kahapon din ko. Napagalitan ko nga.
Hindi yan, di ba? Nung umawa kayo nakaraan.
Lahat yan, pati na sa basket. Ilagay na yan dyan.
Pero sabi na to.
Sabi yung wire, huwag mo isama yung wire.
Luma na yung
Sa laptop yan.
parang na luma na yung lupa. Marami kasi sabi yung nangyari na.
Pero ito, walang rayuma.
Ano sumama sa trabaho ng bata? Di ba? Malaki ito lagi.
Tapon ko ng to. Gamit na kasi ito.
50 po.
Paa. Paa. Ah. Pati ito isama ko.
32 po.
Oh, ipasok mo dyan kung ano.
32.
Dami kasi naman. Init!
Huwag mo dyan itutok at yung alikabok nagliliparan.
Iya.
Kita mo yun, napakadami mong ano, isang sako. Bisa mo.
Oh, may gagamba!
Hayaan mo, mamamatay naman yan dyan.
Ayun o.
Tara na.
Pwede ko.
Bahala ka, Budang, kung ano itatapon yan. Tatapon ko, bisa mo.
Ito, hindi ito itatapon. Pa! Siyempre, hindi mo ito itatapon, no? Oo, wallet ko.
Dahil pa, bigyan mo kay Tita isa mo to.
Ano?
Paborito. Ano paborito?
Oo. Pa. Lagay mo dun sa Papa, ano ka wallet ko to?
May plastic mo, itapon yan. Napakaliit naman yan.
Oh, ayun na. Ayun na.
Dami-dami mong wallet yan.
Ayun na. Ayun na. Yeah, the clown. Ah, mga basura.
Ano?
Meron pa.
20.
Tapon. Papa. Yung basura. Ako na magwawalis.
Ako na, ako na, ako na.
Ako na pa.
Ang makialam dyan.
Okay na yan, para maganda.
Ako na, promise. Ako na. Para hindi ka mahirapan.
Ako na yan. Hindi lalabas yung alikabok. Pupunasan ko yan dyan.
Kaya nga ako na.
Isa, nakialam ka.
Papa, hindi ko ilalabas, promise. Igaganto ko lang eh. Oo.
33. Thank you, gold. Ay, give you.
Pa. Se.
Tabi, tabi.
Ito isasama. Birthday ko to eh.
Everything na. I am five. Ay, hindi si Papa. Oh, kita niyo ba siya?
Ay, na lang po. Ay, na po na, bahala doon.
Kita ko na siya. Ayan siya, guys. Ano siya, oh. Tapos, ito pa guys yung isa. Hello, guys. Yeah, inaayos lang namin yung laruan ko. Akala niyo, Papa.
Hindi mo ito dun sa ano. Asan yung ano?
Basura.
Yung pang-color. Anong basura? Asan yung pang-color?
Dito.
Pasok mo yan. Kasama mo yan dyan.
Oh. Saan?
Doon sa pang-color.
Ano bang color eh? Hindi ko nakakasama to, guys. Yeah, but no. Paisa lang ko siya. Fish. Pa.
Ano? Ba? Ano ito? Wala. Bakit?
Papang color ko to sa school.
Huwag mo ipasok yan dyan. Kung pangkulay yan.
Ito!
Ay, dili mo mami, yung isang sako. Laruan.
Papa, tita, isasama ko.
Sabi. Wag! Walang dito eh.
Ano? Hindi ko alala.
Sabi.
Punong-puno ko na, dinini, bitin pa. Bitin ako, bitin pa. Bitin pa sino? Ha? Bigay kay Mama Aki. Hindi, papadala namin sa biyahe, no? Ay, laruan ito, pa.
Huwag yung plastic. Ayun, basurahan. Ayun oh, plastic pa abot.
Dapat na, oh. Sa tapon na pa.
Pinapagpagan ko lang siya. Ah, pwede ba ito basahin? Pa? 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 Pwede ito basahin?
Huwag mo basahin yun.
Hindi nyo po. 25. 25.
Happy in the seven. Yan guys, ah. Tapos, ito lang pipindutin nyo.
Ano, okay na yan?
Tapos, ito yung pindutan, no. Yan guys, kita nyo. Ito yung guys yung instruction.
Ano, okay na yan? Tatali ko na yan.
Apa!
<laughs> Dami tatapon.
Hindi ito itatapon!
Ano? Eh, ano yan?
Ayos. Pa, ito yung mga gagawin.
Sabi mo kahapon. Ano?
Ito ba? Yan.
Okay.
Ito yung mga gagamitin ko.
Yung pantali.
Ano to? Ang gulo to. Yeah.
Ako na magwawalis at kumakalat lang yung alikabok eh. Papatay pati ang electric fan pag nagwawalis. Hindi ganyan.
Pa, ito pa ah. Ito pa yung gagamitin ko. Ito lang gagamitin ko. Ah, meron pa sa labas.
Tama na to ha. Huwag ka na magpasok ng laro. Manta ka talaga sa akin. Tigilan na pagpapasok ng laruan. Ano to? Hindi pa pinasok to.
Papa, gagamitin ko yan.
Hindi ka man pa yan, ha? Ba't hindi mo naubos kagabi? Ha?
Mamaya ako inumin yan.
Nag-rest pa. <laughs>